Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa videong ito ay ating pag-uusapan ano nga ba ang maging alas ng ating pambato na si C J Opiaza dito pa rin sa Miss Grand International. Kasi mamaya na po gaganapin ang preliminary competition. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Ang ating pag-uusapan sa ngayon in this video ay, uh, talagang ito pa rin ating pambato. Kasi alam naman natin mga kapolitika na ang, um, itong swimsuit at itong evening gown ay talagang ito ang forte. Ito ang field ni, uh, C J Opiaza. And sa tingin ko mga kapolitika, ang maging asset talaga or yung maging alas ng ating pambato dito ay yung kanyang performance. Okay? Kasi di ba naalala niyo yung sabi niya Mister Nawat na kung saan is hindi siya ma-, uh, ganoon nagagandahan sa ating pambato, but yung, uh, ang gusto niya dito kay C J Opiaza ay yung kanyang performance. So doon nga sa national costume ng ating kandidata ay aside sa maganda itong kanyang, uh, sinuot, ay yung, uh, talagang, uh, nagpasabog doon mga kapolitika ay yung kanyang movement. Okay, kung paano niya dinala or, uh, na-carry yung, uh, kanyang, uh, sinusuot, yung gestures ng kanyang mga kamay, yung sa mata at yung sa kanyang katawan. So, importante po yun. Which is ito talaga ang forte ng ating pambato kasi yung iba ay maganda yung sinuot nila pero hindi naman ganun din ka, uh, kapasabog yung pagdala ng contestant. So I think ito yung maging kalamangan ng ating, uh, ni C J Opiaza dito mamaya sa preliminary competition kasi nga dito na sasalain yung maging top twenty para mag-advance doon sa, uh, next round. And on top of that is meron po pala tayong update dito sa botohan kasi nakikita natin doon base sa kailang post ay talagang sobrang malayo na po itong, uh, boto ni C J Opiaza. So imposible na makasampa siya dito sa mga botohan. So wala na siyang pag-asa dito. Kasi makikita talaga natin na na-boycott itong Miss Grand International. But, uh, on the other side naman is nakikita ko naman doon na meron ngang ginawang, uh, fans club itong mga Pinoy para dito kay, uh, Nawat mga kapolitika. Bilang suporta na rin dito siguro is, um, kasi nga 'di ba hindi maganda ang impression ng, uh, Mister ni Mister Nawat dito sa ating bansa dahil doon kay M J Lastimosa. So ngayon is open for reconciliation ang mga Pinoy. Kasi ngayon, um, meron din tayong mga nasasagap na mga impormasyon online na ito daw nga direktor pala ng, uh, uh, ng Myanmar mga kapolitika ay, uh, merong something daw dito sa C E O. So ito ang post ng mga Latinas ngayon. Meron silang, uh, reklamo online. Pinost nila doon sa kailang group at talagang marami ang nag-react na baka itong si Myanmar is may something din. Although sinabi naman natin doon sa mga previous video na hindi pwede itong si Myanmar kasi nga yung mark-, yung market. But ngayon is merong mga issue na kumakalat online. Although wala man, hindi naman tayo nakikisawsaw dito. Ito lang yung mga nakikita at mga napag-uusapan online mga kapolitika. Itong uh, issue sa National Director ng Miss Myanmar na nakahawak dito sa kamay ni uh, ano ni uh, Icha, ni uh, Mister Nawat kasi nga lagi na daw napapansin ng ibang mga uh, insider doon sa Miss Grand International. So hindi natin alam ang mga kaganapan dito sa loob ng uh, kanilang beauty pageant competition. Abangan na lang po natin. And so far, ito po yung update. And uh, on the other hand naman pala is isa sa mga judges dito is itong si Isabella. Itong, um, I think siya ang Miss Grand International Brazil, uh, Miss Grand International noong twenty twenty-two at galing po siya sa Brazil. So basically, isa sa mga judges at isa sa mga hot pick niya mga kapolitika ay si C J Opiaza. So magandang balita po ito kasi ang isa sa mga judges ay uh, paborito itong si C J. So baka naman may uh, pag-asa na makasampa dito sa top five at makahawak ng mikropono itong ating pambato. Okay? So abangan po natin ang um, preliminary round mamaya mga kapolitika, mamayang gabi na po, at i-update ko rin kayo from time to time. Okay? So, so far ito ang ating uh, masasabi na asset ni C J Opiaza. Ang kanyang performance, yung kanyang buhok, yung kanyang mata, at yung uh, movement ng kanyang katawan, which, which is ito rin po ang nagustuhan ng C E O ng Miss Grand dito sa ating pambato na si C J Opiaza. Okay, so kayo mga kapolitika, ano sa tingin nyo ang maging asset ni C J dito mamaya para sa preliminary round competition? At ano rin yung masasabi dito sa mga issue ng uh, National Director ng uh, Miss Grand Myanmar dito sa kay Mister Nawat? Kasi meron po pala tayong uh, nabasa doon ang uh, National Director daw dito sa Pilipinas ay hindi daw dadalo dito sa Miss Grand International. So uh, kasi ang sabi ni Mister Nawat, kinakailangan na suportahan daw itong kanyang uh, Miss Grand International na beauty pageant competition. So ano ang maging suporta ng mga Pilipinas dito sa Miss Grand? Eh wala nga daw yung National Director natin doon. So baka makaapekto dito, maapektuhan itong si C J Opiaza. Ano ang inyong masasabi? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.